Lapit tayo, lapit tayo. Para makita natin ng malapitan kung ano ang nasa ilalim ng yero.
Nasa ilalim ng yero.
Ng yero ay aming warehouse.
Lalim.
Ayan po.
Lalim yan, mga boss. 30 feet.
Ganyan kalalim.
Alisin ko yan. Alisin ko pa yun nasa may paa mo.
Ah, sige, bye.
Nakakatakot. Lalim.
Isang pagkakamaling apak, ganun kalalim.
Yan ba? Alisin ko yung isa. Baka ma-box out tayo.
Bunot.
Buhay maintenance. Buhay ni Ligang Labas, bakbak.
<laughs> Ganyan ho kalalim, oh.
Wala na parang
Yun, medyo lumilim po. Maliwalas. May isang pabrika pa ron. Pabrika din yan.
Yan, nakalas din.
Yun. Nakuha rin. Yun, napakalaki ho niya, no?
Yan na. Bye, usog ka dyan konti, bye. Papasok natin yero.
Okay.
Okay, papasok natin mga yero.
Video pa rin natin.
Sige, okay lang. Video mo lang, bye.
Saan natin nalapag? Saan natin nalapag to?
Hindi, video mo lang. Ako naman.
Ay.
Video mo lang.
Video lang.
Linis-linisan natin ang paligid.
Sobrang dumi, oh.
Oo, hindi.
Grabe yung dumi, oh. Ano, mga imbakan ng sabon.
Nakakatakot, mga bay.
Sobrang lalim. Pag nalaglag kami.
Yun, may mga tao pa ron. Sino to si Utoy? Utoy! Utoy! <laughs> Ayan na po, kakabit na yung isang yero. Yun. Kuwang-kuwa. Yun.
Yan na po.
Okay na ho.
Pumasok na.
Ilalak na lang.
Pagpasok, hindi man lang umaray.
<laughs>
Hindi man lang umaray pagpasok.
Pag di umaray, sanay. Ginagamitan na po ng puwersa. Yun.
Aray ko po. Umaray na. Sa wakas, umaray na, mga boss.
<laughs> Ilalak na lang ho. Yan. Konting-konti na lang.
Konting-konti na lang. Bababa na kami sa napakainit.
Yan. Tumirik na naman ho yung init.